Hello guys, dito tayo sa may Farmers Plaza, ayan. Farmers Market. Alimango. Magkano sa alimango, boss?
Ano size kuya? Babae sir o malaki?
Yung babae.
Sir, one two na lang sir. one one na lang.
Magkano?
one one sir. Maligi sir.
one one daw, one one.
Ito sir, maligi.
Babae. Ang isda. Farmers Plaza tayo.
Salmon, sir.
Isda, oh. Bili. Bili ng tuna. Dito nga pala tayo sa Farmers Plaza, mga sir, mga ma'am, ayan, mga kabarangay. Dito tayo sa Farmers Plaza. Ang laki ng pusit.
Namin napinta rin eh. Ah, napusit.
Magkano sa pusit, ma'am, ganito, ma'am?
Dalawang kilo, four hundred.
two eighty? Ah, four hundred eighty, four hundred eighty.
Marami pa tayo, sir, niyan.
Oh, sige, ma'am. four hundred eighty raw ang kilo, ma'am, oh. Medyo mura na.
Ah, ah.
four hundred eighty. Magkano kilo nito, ma'am?
four hundred.
two hundred. Buhay na tilapia. Live. Live na tilapia.
Papangat, pakni. Ay, yung dalagang bibig.
Magkano alimasag, ma'am?
five fifty po yan. Dito six fifty.
five hundred fifty.
Kilo.
Medyo mura na. Per kilo sa Farmers Cubao, mga sir. Ayan.
Dami. Dami isda. Magkano kilo nito, sir? one two? one thousand two hundred, mga sir. Ah, sir, ah. Medyo mura na. Alam, boss, ah. Farmers Plaza. Biya, oh. Ganda ng biya. Magkano kilo nito, sir? five hundred twenty biyang dagat. Biya ba to? Dagat o dabang? Napakasariwa. Sariwang sariwa.
Kuya, talakitok.
Manigi. Sige lang, sir.
Walang valid date.
Mura na.
Sir, oh, one fifty, ipon. one fifty dalawa, sir.
Magkano rito, ma'am?
Ayan ang tagal din kasi akin yan eh.
Mu mura lang, no?
Kwenta yan ang tagal. Tabilis.
Ang dami, no? Mamaya, babalik ako.
Opo, mura na po yan.
Ayan, mamaya. Lang yan ako lang. Maya, maya, ma'am. Ayan. Magkano kilo nito, sir? Ganito? six hundred, oh. Maya-maya pula, napakasariwa. Ayan, mga sir. Salamat.
Ito ba ito?
Mura ng bangus.
Alam mo yun na lang yan. Ha? Meron pa, yun po.
Laki ng tahong. Scallop. Masa, buhay, no?
Kahapon, nakulangan ako ba? Kuha ko ng klase. Kaya nga pala, kumuha ko sa kontak. Mabili ang sahod kahapon.
Lobster. Magkano sa lobster, ma'am?
three five na lang po, isang kilo.
Lobster, three five daw ang kilo. Medyo mura na. Farmers Plaza po to mga idol. Dito, ma'am. Sugpo.
Sugpo po, one three.
one three ang kilo, sugpo. Jambong sugpo.
Ito medium po.
Ayan.
one two. Five po, six hundred.
Ano po? Kaya lang, ma'am, ha?
Sir, ano yung mga sir?
Magkano yung ganito?
nine fifty na lang po.
nine fifty?
Opo. nine hundred sir, last price. Bigyan ko na mag...
Mga ilang piraso sa kilo niyan?
Wag ito po kalaki. Apat lang. Wag.
Ah, apat. One fourth, one fourth yung isa.
Mga lima po, anim. Bigyan, bigyan pa kita discount sir. Maligi.
Hmm, sige ba? Balik ko, boy. Tapusin ko lang yung pag-vlog ko, boy, ha?
Itaas na lang sir.
Oo.
Salmon.
Alimango. Laki ng sugpo, oh.
Po, sir. Glass, po, magkano?
one three daw, sugpo.
Alimango, sir, meron kami.
Wala man, sir. Balikan ko mamaya, ha?
Balik ka, sir, ha?
Farmers Plaza.
Ano po, sir?
Kabilaan rito yung tindahan. Dito naman, baka.
Limango, ma'am.
Baka, seafoods. Magkano lang kung isa, sir? Magkano lang?
three hundred.
three hundred? three hundred na kilo. Quality.
Kalahati lang.
Lima, sir.
May kambing rin sila rito. Kano kambing, sir? four twenty ulo. Ayan. Ayan, longganisa. Kaya lang, sir, ah. Kasi pala yun. Magkano kilo nito, ma'am? Magkano pa? two eighty. Longganisa. Sarado kasi rito pagka ganitong oras. Ang bukas kasi ng palengke na to rito banda sa may karnihan, wholesaler sila. Madaling araw, kaya kung makita nyo, medyo sira, maraming sarado. Dahil sa umaga ang bukas nila, wholesaler po sila, mga sir. Ayan. Ayan, maraming sarado. So dito mga ano, mga alauna, bukas na yata sila, alauna ng madaling araw. Hanguan to rito pagka ganitong oras, ay pag madaling araw. Okay sir, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po tayo. Dito po tayo sa Farmers Plaza, Cubao. Ayan. Ito yung palengke nila. twenty.